Tropical depression sa gawas sa Philippine Area of Responsibility nagkakusog samtang nagkaduol uh, kini sa nasod. Samtang Office of the Civil Defense seven nakigtigom sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ug mga L G U aron kapangandaman ang epekto unya sa kusog nga mapag-uwan dala sa maong bagyo. Si Luan Mirondina adunay live update kabahin nini. May.
Lan gikan sa category nga tropical depression, mas nikusog ni kini og nahimo ng usa ka tropical storm nga may international name nga Bibingka. Kung makasud na kini sa Philippine Area of Responsibility, pagatawgon na kini og Bagyong Ferdie. Katapusang nasigpatan ang Tropical Storm Bibingka sa gilayon nga one thousand eight hundred kilometers east-northeast sa Eastern Visayas. Karong Biyernes o Sabado, gipanglantawang makasud na kini sa Philippine Area of Responsibility. Ug samtang magkaduol kini sa nasod, gipaabot nga mas mukusog pa ang Tropical Storm Bibingka.
Si Tropical Storm uh, Bebinca naa pa sa, sa kadagatan, so within the next few days naa pa sa dagat, so makahunat pa siya. So ato nakita, uh, within the next twelve to twenty-four hours mahimo siyang usa ka severe tropical storm, and after uh, twenty-four to forty-eight hours posible siya mahimong usa ka typhoon.
Pabilin hinuong ubos ang tsansa nga mo-landfall ang naasoy bagyo sa bisan asang dapit sa nasod. Apan pakusgon niini ang hanging habagat nga mohatod sa kusog nga mga pag-uwan, paghuros sa hangin ug pagdako sa bawd. Subay niini, posibleng muluwat unya og gale warning ang PAGASA.
Karon, ma'am, ato ang kadagatan, atong hangin is naa pa sa light to moderate condition, okay pa. But ato nakita karong gabi magsugod na natin masinati na ng mga pagkusog sa hangin gumikan aning pagkusog pod sa habagat.
Ang Office of the Civil Defense Region seven ug nagkadiyang ahensya sa gobyerno ug mga L G Us mihimo na og pre-disaster risk assessment. Matod ni O C D seven Director Joel Erestain, ang ayang panaminan ang nahitabo atol sa bagyong Enteng. Wala man kini milandfall sa bisan asang dapit sa nasod, apan nakasinati og kusog nga mga pag-uwan ang dakong bahin sa Kabisayan nga misangpot sa mga pagbaha ug pagdahili sa yuta.
Ang suggestion ko is that uh, for the people, hindi naman siguro kailangan na kagad na mag-evacuate, but mag-ready. Humanda na ng mga go bags. Hindi natin kailangan antayin yung mata ng bagyo para maranasan natin yung, yung pag-ulan.
Kahinumduman, atol sa bagyong Enteng, duha ang nakalas sa Cebu City, usa sa Barangay Tisa ug usa sa Barangay San Jose nga pulos natumbahan og mga paril. Samtang miabot sa napo ang nasamdan. Daghang mga dapit usab ang gibahaan, usa niini ang Bogo City. Dugang sa O C D seven, laing gipangandaman usab nila karon ang epekto unya sa kusog nga mga pag-uwan sa mga mulupyo sa Canlaon City sa Negros Oriental, ilabi na nga nag-alboroto na usab ang Bulkang Kanlaon. Sukad niadtong Lunes sa gabii, nabatyagan ang three hundred thirty-seven ka mga volcanic earthquakes.
Yung uh, sulfur dioxide, Um, uh, highest yung yesterday. Umabot siya ng nine thousand plus.
Mm.
O, yun na yung highest na since ano, taga to, since uh, June third, June third. So taga to medyo ano siya, oo, kaya medyo alarming na talaga.
Oh. Lan subling pahimangno sa PAGASA nga dili angayang mo kumpiyansa og kanunay nga mag-monitor sa labing awahing dagan sa panahon pinaagi sa mga lehitimo nga mga social media sites. Lan?
Okay na, salamat, Luan Merondina.